Alas 11 na po ng umaga, mga kalaki. Ito po magagandang tips para po ngayon pong November 12. Ayan po, mga kalaki. Hi po, November 12 na po at ito po magagandang sumada para po sa ating mga lucky followers na gusto po ng mga 6-digit lucky numbers para sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kunin mo na ang mga listahan mo, mga kalaki, ibibigay ko na po magagandang numero para po sa ating lahat. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako, mga kalaki. Tara, magbigay na po tayo ng mga lucky numbers at syempre sa ating mga baguhan dyan na mga nanonood, tutok lang po kayo rito. Dapat po tinatapos nyo ang video namin para po nasusundan nyo ang aming mga lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan, mga kalaki, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan, inom muna tayo ng tubig, mga kalaki, bago tayo magbigay ng mga lucky numbers. Ayan. At syempre po, mga kalaki, ito po magagandang tips natin para po sa ating lahat, mga kalaki, ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, mga kalaki, agad-agad. Number 23, number 18, number 6, number 24, number 35, number 19, number 37, number 40, number 48, number 54. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 16, number 22, number 27, number 23, number 11, number 9, number 34, at number 36. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, mga kalaki, agad-agad. Number 8, number 21, number 26, number 29, number 30, number 32, at number 35. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 25 or 1 to 29. Kunin mo na, mga kalaki. Number 3, number 11, number 25, number 16, number 10, at number 12. At ito po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na, mga kalaki, agad-agad. Number 6, number 2, number 5, number 5, number 8, at number 1. At ito po ang pinakalas, mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers abroad pa rin po. Kunin mo na, mga kalaki, agad-agad. Number 20, Number 12, number 24, number 28, at number 37. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, mga kalaki.
Ang buhok mo, Sing-Sing.
At syempre, dapat po nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga fake account. Dapat nakakausap niyo ako sa video call. Ito po ang legit na account natin kung sasali ka sa private consultation. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong 480,000 plus followers. At meron din po tayong Red Parunquin, itong ginagamit natin ngayon na merong 600,000 plus followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, dito ka pala rin mga kalaki, kaya sali na po sa amin sa private consultation. Sa mga sasali po, ihahabol ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng November, December at January, o 3 buwan po tayong magsasama. Kaya kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa'yo, sali na po sa amin sa private consultation. Okay, kaya mga kalaki, tuloy-tuloy na po tayo. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers. Lotto Pilipinas naman po. Kunin mo na ang mga listahan mo. Ito na magagandang tips para po sa ating lahat. Umpisa na po natin sa 642. Ito na mga kalaki. Number 10, number 21, number 30, number 18, number 12, number 9. At ito rin po mga kalaki ang 645, number 23, number 36, number 22, number 18, number 16, at number 40. At ito rin po 649, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na number 13, number 20, number 21, number 26, number 34, number 39. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number 42, number 31, number 20, number 18, number 36, at number 45. At ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number 38, number 47, number 17, number 12, number 10, at number 23. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago natin bitawan at palitan. Ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa family Sorbida po mga kalaki. Shout out po dyan sa inyo. Siyempre sa ating mga followers po dyan mga kalaki sa may, ano to? Macabebe sa Pampanga. Uy, ang dami nating suki sa Pampanga. Kanina may nagpabati rin mga kalaki sa mga Pampanga. Ano? Shout out po dyan sa inyo sa Sorbida family. Humingi sila ng 2-digit lucky numbers. May kilala akong Sorbida dito sa amin. Hi! Sa aking mga kaibigan niya, kila Sander. Ayan. At syempre po mga kalaki, humingi sila ng 2-digit lucky numbers sa wedding at 6-digit lucky numbers sa lotto. Padadalan ko po kayo agad-agad. Pag-aaralan ko lang po yung code nyo. Okay? At para po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki, dyan po sa may Santo, sa Marikina City, shout out po kila Kuya Domeng. Humihingi sila ng 2-digit at 6-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo agad-agad. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, syempre masi-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it o ano pa hinihintay mo ha, lunchtime na, alagaan mo yan ng 3 days bago bitawan at palitan. Huwag masyado naglalabas ng bahay, umuulan, umaaraw, umuulan, umaaraw, bawal magkasakit, lalo't wala naman tayong perang gamit. Good luck!